Ay, grabe. Ay, parang, ay, ang hirap makatulog. Pero, bukas, parang may napaplano ako. Parang gusto ko mag-videos, yung parang sa mga YouTube. Parang gusto ko nun. Sige, try ko na lang bukas. Balik na ako sa tulog. Toothbrush muna ako. O sige, tapos na ako. So, magpapalit na ako ng damit. Hello guys, Junior here. Nandito tayo sa aking video. At ngayon, bago magsimula, ito nga pala ang bago kong upload sa channel ko. At sige, maglaro na tayo ngayon nitong laro na Brookhaven RP. Ano pang hinihintay natin? Simulan na natin to. Let's go! So, yan no. Merong mga tao dito sa server na to. So guys, kung nagustuhan nyo yung video na to, mag-iwan kayo ng like, share, at subscribe. At ito na nga pala magtatapos ang video na to. Bye-bye! Guys. Okay. Nakapag-set up na pala ako nito. Teka nga lang. Siguro i-edit ko na lang to. <laughs> Sana maraming na manood. Grabe, manonood muna tayo ng Panda, Panda. So, itutuloy ko pa ba yung pag-YouTube ko? Konti pa rin kasi yung sumusuport sa akin eh. At parang hindi ko na rin matutupad na magkaroon ng 1K subscriber. Dahil hindi ko din naman yung maaabot. Dahil nasa 33 pa lang yung subscriber ko eh. Ito, may future kaya ako nito? Ay, bahala na. Manood lang muna ako ng Kung Fu Panda ngayon. Saka ko na yan isipin.
Ay, grabe. Iniisip ko pa rin kung mag-YouTube pa ba ako o hindi na. Kasi nasa 10 views pa lang yung in-upload ko eh. Ay, parang wala talaga akong future dito. So ngayon, siguro magkakape na lang ako. Ay, itutuloy ko pa rin ba o hindi na? Bahala na. Kagabi ko pa to iniisip eh. Ay, kagahapon pala. Sana may future ako sa pag-YouTube. So, ilagay muna natin to. I-parking. So, sige. Upo na muna ako. Buti auto, bigay na lang to. At binigay ko na rin yung bayad. Makauwi na nga. So, panibagong araw na naman. At, teka lang, ano na kaya yung subscriber ko? Tignan ko na nga. Huh? Oh my God. 500 subscriber na agad? Nagbayar yung kagabi, hindi to nagbayar ah. Paano to? My God. Parang meron nga akong pag-asa dito. Yehey! Alam ko na sa 500 pa rin yun, pero 500 na lang din. Mag 1K na ako. Hihi. Alam ko na parang 5 minutes lang itong video na ito, pero sana masubs nyo ito. At malapit na tayo mag 1K subscriber. At yun lang. Paalam. Don't forget a like, share, at subscribe. Bye-bye.